Dahil mga walang hiyang anak kayo. Ito yung mga picture ng mga anak ko na walang kwenta, oh. Yung sinabihan ka walang kwenta kang ina. Hindi kailangan na ibalik sa akin lahat ng hirap ko sa kanila. Ito. Susunugin ko lang naman to. Dahil hindi nila ako ginusto maging nanay. Ito yung may mga live-in kong boy. Yung hirap ko sa kanila hanggang sa pag-abroad ko walang nangyari.
Alright guys, uh, bigyan natin reaction video yung nag-viral guys. Eh, siyempre marites tayo sa social media guys, ano? So makikisawsaw din tayo sa nag-viral na yan. Isa po yung isang nanay yan na sinunog niya yung mga siguro mga tinatawag na memorable, mga memorable ng kanyang mga anak, may graduation picture at yung mga picture ng mga diploma ng anak niya at yung mga siguro mga middle medal-medal ng anak niya kasi masama loob niya dahil kamo, uh, instead na pasalamatan siya ng mga anak niya ay sinabihan pa raw siya ng walang kwenta at yun na nga, ini hinanakit niya dahil nag-abroad siya, matagal siya nagserbisyo sa ibang bansa at supposed to be dapat ay kumbaga kuwan siya yung tinatawag na in return ba, may give back ang mga anak. So siguro nadismaya siya kaya yung ginawa niya, sinunog na lang yung mga uh, memorable. So maraming nagko-comment na yung mga anak daw, ganito, ganon, wala daw utang na loob. Das, ang iba naman, hati, bakit naman ginawa nun ng magulang? Anyway guys, uh, tayo kasi isa namang marites, no? Nakisawsaw lang tayo. Uh, sabi nga nila eh, ang anak ay hindi nila ginustong ipanganak. Tayo mga anak, tayo naging, naging anak tayo eh. Hindi naman tayo pwede mamili na, oh, gusto ko ang magulang ko ganito, di ba? Kasi gusto mo mayaman, no? Gusto mo yung nanay mo. So walang choice talaga mga anak na ipanganak sa mundong ibabaw. Ika nga, hindi natin kagustuhan. Tapos pangalawa, ang mga anak ay hindi investment. Ano, hindi investment. So sabi nga nila na hindi obligasyon ng anak ang magulang. Tama po yun. Hindi po talaga obligasyon ng mga anak. At hindi po investment ang mga anak ng mga magulang. Ngayon, kung may mga anak na ika nga ay magbigay ng give back, return sa magulang, ayun ay ipasalamat mo sa Diyos. Kasi nga bakit? Eh, ika nga, nagbigay sila ng pugay sa sakripisyong ginawa nila para sa mga anak. Ganun, ika nga, di ba? So, ano ba masasabi natin doon?
Dapat tayo mga magulang, irresponsable na, responsable tayo na paaralin ang mga anak natin, bigyan natin ng maayos na buhay, hanggat maaari, paaralin, bigyan ng maayos na kumbaga daan sa kanilang buhay na hindi sila maligaw para pagdating ng araw, maayos ang buhay nila. Pero dapat tayo mga magulang, hindi tayo mag-expect na, oh, dahil ginawa ko sa inyo yan, mag i-return niyo sa akin. Kasi hindi naman lahat ng anak ay may maayos na kinabukas, ah, may maayos na buhay. Kasi ang hirap gumarap din sa totoong buhay eh. Hindi po lahat ng anak ay umasinso. Kahit naman ako, aminado ako sa magulang ko, hindi ako nakatulong sa kanila. Hindi. <clears throat> Nag-asawa rin ako ng maaga at panganay ako sa mga magkakapatid. Gumraduate po ako ng college. After nun, hindi ko nagawa yung pinangarap kong kurso, ay yung trabaho. At napunta ako sa medyo alanganing sitwasyon. So, isa rin ako na isa rin ako sa tinatawag na guilty na hindi ako nakapag-give back sa mga magulang ko. But I'm trying to, ika nga ay, hanggat maaari makapag, makapagbigay ako ng, makapagbalik ako sa mga magulang ko. Kasi hindi naman ako ganito kung wala rin sila eh, di ba? Kaya lang, tayong mga magulang, huwag natin expect yon. Kumbaga ika nga ay, ang mga anak natin, kung magbigay sila ng balik sa atin, thank you. Kung wala, huwag natin asahan. Marunong tayo manigurado. Ika nga, kaya mong buhay, kaya mamamuhay na may tulong o wala ang mga anak mo. Kailangan mo, kailangan mo lang, ika nga, ma, ma, mayroon kang pankuan ba? Pangtawid sa sarili mo. Kasi, ika, kayo dalawa ng asawa mo, di ba? Dalawa na kayo, wala na kayo anak. Hindi naman gaano kabigatan yun pagdating sa pagkain, di ba? Huwag lang talaga tayong asahan. Masyado mong iasa sa mga anak mo. Dahil pinaaral mo yung mga anak mo, binigyan mo ng maayos na buhay, tapos hindi sila nagbigay ng parang return sa'yo, nagagalit ka, yan, nag, parang sinusumpa mo yung mga anak mo. Eh hindi nga lahat ng anak ganun ang mag-isip eh. May mga anak na talagang ayaw din nila, tulad nung sa viral na yon, abroad yung, nan- yung nanay. So ibig sabihin, may mga hinanakit din siguro yung anak nung panahon na wala siya. Kailangan nila ng magulang, wala siya. Hindi nila naintindihan ng mga anak na sinakripisyo ng magulang yung nanay dahil wala daw tatay yung mga bata. Wala siyang magawa kundi isakripisyo yung kanyang paglayo sa mga anak. Kaso lang, hindi mo rin maiwasan na maghinanakit yung mga anak na panahon ng medyo nalulungkot yung mga anak, panahon na kailangan nila ng karamay, wala yung magulang nila kasi wala nang tatay, wala pang nanay. So, siguro yun ang sinabi ng mga anak na wala kang kwentang nanay. So, siyempre narinig na nanay, anong walang kwenta? Eh, nag-abroad nga ako para sa inyo eh. Nakapag-aral kayo para sa inyo. I, i, kuwan yun, ika nga, May mga sinasakripisyo ka alang-alang dun sa sitwasyon. So, kung naging pakiramdam niya, naging bastos yung mga anak niya dahil sinabihan siya walang kwentang nanay sa kabila ng lahat ng sakripisyo niya, eh, sana huwag na lang din niyang suklian ng gano'n, ng, ng parang sinusumpa niya. Parang sumpa kasi yun eh, kasi sinusunog niya yung mga, parang mga anak niya eh. Tanggapin na lang niya na mamuhay na lang siya. Mamuhay na lang siya na okay lang, kahit wala kayo. Kung wala man lang kayong iganti sa akin, okay lang. Mamuhay lang ako. Magkano lang naman ang pagkain ng matanda na. Isang baso lang ng kuwan. Ang importante, ginampanan natin yung ating mission sa bundong ibabaw. May mga mission kasi tayo kaya, kaya tayo nabubuhay eh. So, ginampanan mo yung mission mo, at least kahit papaano, humarap man tayo kay, kay Lord, sa Panginoon, eh, masasabi mong, I did my, di ba? I did my best na gampanan yung papel o mission na binigay ni Lord sa atin. Ngayon, uh, mamuhay tayo ng, kumbaga, wala na tayong asahan. Kaya nga sabi ko, mahalin mo na ang sarili. Para at least kahit papaano, uh, kaya mong tumulong magmahal sa iba. Kasi nga, inuna, inuna mo yung sarili mo na i-establish na na ayusin yung sarili mo. Tulad niya, iniwan, iniwan ka ng asawa mo, iniwan ka ng anak mo. Eh, hindi, hindi establish yung sarili mo. Di windang ka. Kasi ngayon, gagawa-gawa ka ng parang sumpa na walang kwenta yung mga anak na to. Ganun, ganun, hindi. Kasi pangit din. Kasi kahit papaano, eh, anak mo yun. Nagbigay ka na tulad niya, no, di ba? Nagbigay siya ng ganong mga kuwan, na viral siya. So, pinakita yung mukha ng anak niya. Eh, ang narinig lang ay side lang ng nanay. Hindi narinig yung side ng mga anak. Bakit ganun din ang naging kuwan nila. So, I hope na lesson learned sa mga O F W na magtira kayo sa sarili nyo. Palagi niyong tirhan ang sarili nyo. Kasi kung maayos yung kalagayan nyo, kaya nyong magmahal sa anak mo, sa asawa mo, sa nanay mo, sa tatay mo. Dahil, dahil inuna mo sarili mo eh. Paano ka nga na magmahal kung, paano maramdaman ang pagmamahal ng mga pamilya mo kung uuwi ka nga galing sa ibang bansa tapos, di ba? Ano, yakap lang ibigay mo sa mga magulang mo. Yakap lang ibigay mo sa kapatid mo, di ba? So, I hope na ganitong mga mga ganitong mga sitwasyon, ang anak ay hindi investment. Tama yon, ang anak ay hindi nila obligasyon ang magulang nila. Utang na loob lang talaga na gantihan natin ang mga magulang natin. Pero hindi sila investment.
Tayo mga magulang, kung magbigay ang anak natin, give back sa atin, thankful tayo. But kung hindi, ay huwag natin silang, huwag natin silang isumpa. Huwag natin silang isumpa na hindi nyo, hindi kayo nagbigay ng balik sa amin. Huwag, huwag kasi hindi na, hindi naman din lahat ng anak ay may maayos na kabuhayan. May maayos na buhay. Baka naman naghirap din sila. Hirap na hirap din sila. Kasi nga, guilty nga rin ako dyan. Hindi rin ako nakatulong ng ganon sa mga magulang ko. Eh, panganay akong anak. Alam ko, inaasahan din ako ng mga magulang ko. Kaso lang talagang naaga ako nagkapamilya at kailangan ko rin ayusin yung sarili ko. Sa ngayon, sa ngayon, kahit papaano, nakakatulong ng pakonti-konti sa magulang ko. Kasi nga, okay na yung, yung tinatawag na, na tayo ng buhay ko ngayon. Hindi naman mayaman, pero tamang-tama lang na nakapagbigay ako ng konting tulong sa magulang ko. So yun guys, uh, yun lang ang reaction natin doon sa viral video na yun. Kaya guys, sa susunod, kita-kita tayo guys. Bye-bye!